Ang 10 pala ito. Ito butas.
Ay, angat ko.
Sino? Sige.
Oh. Punas.
Ano ba yung ito niya?
Pero kung sa singit-singit, okay na yan. Making of, anong tawag nito, Mel?
Hmm?
Carbon?
Carbon loaded.
Ano, no?
Carbon.
Carbon.
Wrap.
Carbon wrap.
Wrapping.
Carbon wrapping. Yan, mga guys. Ganun kalupit ng aking boss. Galing, oh. Kinis na mga idol, oh. Yan, di ba? Mas mabusisi rin pala. Titingnan natin kung anong resulta yan, mga guys. Sa
Ano ito? Yangat mo.
yan, angat natin. Dami kasing kanal kaya mahirap.
Meron pa rin. Ano ba yun? Ano ba? Nilalapat eh.
Ganyan lang mga ano. Ayan, blower yan mga lods. Yan, blower.
Ayun.
Blower.
Success din.
Success daw mga lods. Tingnan natin kung maganda ba. Carbon ano. Yan, dito.
Lipat na.
Tanggalin na? Tanggalin ko na to? O, baka didikit.
Ang hirap na.
Mahirap talaga, Emil. Kanal kasi. Alam ko. Okay na?
Ayan. Ang hirap po. Mga kanto-kanto. Ako kamado. Ayan.
Yan mga guys, dalawa na po sila. Ganun kalupit na natin mga...
Oh, hindi basta-basta yung lower niyan. Yan.
Ito.
Dito nga to. Ah, up.
Tuloy yung ano, si Kam Kam.
Ha? Bakit? Wala namang ano, titimbangin. Sana lang.
Just kaya natin ganito.
Pero para medyo mahaba yung ano. Yan.
Up.
Shoutout nga po pala sa mga SCCD workers ng Umicore. Nandito kami, nagagawa kami ng carbon loading.
Break time kasi mga lods. Makikita naman mga idol. Yan oh. Wala pong mga tao. Nagsipagtulog po sila. Kaya andito po.
So, it's time.
Ha? Dito po sa mga bus ko, street time po sila. <laughs> Dahil sa carbon making wrapping contest. Ayan, no, ang galing. Oh. Kinis na mga idol. Oh. Ayan, no. Mahawakan nga, mag-experience man lang.
Okay. Mababa na naman pala.
Yung kulot kaya, Emil, pag binower ko, unat pa yun.
Yung kulot. Try natin. Dito, dito, do.
Yung baka naboblower,
Do.
Uy, uy, uy!
yan.
Sa baba. Up.
Tumitigas na oh.
Dito. Ayaw na yung ganun.
Hindi, may lobo. Ano niya?
Ano wala. Ano siya? Ano ito muna? Hindi kaya.
Parang hindi talaga kaya, men. Wala, mga idol.
Guntingin, no?
Ha? Kulubot, mga idol.
Hindi, guntingin.
Ayun, cutter, oh.
Ano ito?
Yun,
Nakakuha sa ulo ko.
di ba? Dali rin, nagawan din ng paraan. Daming kanal. Sagad mo na yung gupit. Ayun. Okay na. Pangit.